Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Nicole Hyala! Dear Nicole and Chris.
Dear Nicole and Chris.
Dear Nicole and Chris.
Dear Nicole and Chris.
Magandang, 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 magandang tanghali. Mga tambalanisa, mga kabisya, mga kabasic. Hi, partner!
Hi, partner! Hi, mga kabisyo! O, dahan-dahan lang ha. Gumamit din ng baso, ng tubig, di ba? Para hindi nabibilaukan. Huwag masyadong masiba sa pagkain. Nguya-nguya din. Huwag lunok ng lunok.
Ako, partner, kapag kakainan, malalaman mo talagang hindi ako mahilig sa tubig eh. Kasi yung mga kasama...
ano ginagamit mo panulak laway?
Oo.
Inipon. <laughs>
Oo. Ang dami kong laway eh. Sayang naman. <laughs> Anong purpose nila? Di panulak. <laughs> Ano, hindi kasi ako, di ba?
Hindi
ako masyado nagtutubig. Halimbawa, kami ni partner, magkasama kami, nakadalawa or tatlong basong tubig na siya. Yung akin, hindi ko pa nagagalaw.
Okay, bakit ayaw mo ng tubig?
Hindi ko naman sa ayaw yung tubig.
Ano yung mas preferred mo?
Iniisip ko lang na mas may option naman ng mga iba na pwedeng mas masarap. Ganon.
<laughs> So, hindi masarap ang tubig. Eh, well, di naman talaga siya. Ano, walang lasa kasi.
Wala, di ba? Pero wag niyo po akong tularan, ha? Wag. <laughs> Huwag niyo po akong tutularan kasi importante po ang tubig sa katawan.
Oo naman.
No, minsan nga may nag-send sa akin ng video tungkol sa pag-inom ng soft drinks. Tapos kung gaano kanega ang pag-inom ng soft drinks, ganyan na parang Oo, kung parang tumitira ka nga daw ng asukal.
kung gaano karaming sugar.
Parang ganon, mga ganon. Alam mo yung reply ko sa kanya, lakong pake. Sabi ko, <laughs> lakong pake. <laughs> Siyempre, palibasa, yung mga nagsasabing lakong pake, palibasa wala nararamdaman.
Oo, naalala ko nga nung kabataan mo eh, siguro mga late 20s mo noon. Loud and proud ka noon. Parang ganyan din yung mga linyahan mo.
Oo,
eh. Kasi hindi ka talaga matubig, puro soft drinks.
Oo, pero again, huwag niyo akong tularan ha. Kwento lang to.
Ang sabi mo nga no, naalala ko, pinalaki kami ng mga magulang namin na walang tubig.
<laughs> Oo, wala kaming tubig.
Okay naman kami.
Ayos Correct.
Normal naman kami.
Parang katulad ng ano, ewan ko ba, iba-iba na talaga yung mundo. Palibasa, ang dami na kasi nating alam. Dati naman natin alam na masama yung soft drinks, ha. <laughs> Ang alam ko, partner, pampalakas siya eh. Kasi kapag ka nangihina ako, tapos inom ako ng soft drinks, lumalakas ako.
Hindi totoo, happy, hindi lang yon, happy pill ko siya eh.
Eh kasi sugar rush.
Nasasayahan ako kapag ka dumidighay ako eh.
Oo.
<laughs> Nasasayahan ako sa kanya. Yung ganon. Kaya lang kasi ngayon, ang dami na kasi nating kaalaman.
Mm.
Kumbaga, dati kasi limitado lang naman ang knowledge natin tungkol doon.
Totoo.
Ang alam lang naman natin nung mga bata tayo, pampadighay ah. Aba, mali naman aming sandabukal asukal yan, di ba?
Oo.
<laughs> Hindi pala maganda sa brain. Ganon.
Totoo yun na. Pero actually, yung sobrang dagdag kaalaman o yung mga dagdag kaalaman na nakukuha natin everyday, nakakatulong naman talaga. Isipin mo noon.
Oo naman. At least may ano, knowledge is power pa rin. Kapag ka may kaalaman ka, hindi ka basta-basta maloloko, hindi ka basta-basta masascam, hindi ka mauuto, di ba?
Oo. Correct. Tama. Nasa sa tao nga lang kung talagang gagamitin niya yun. Pwede naman niya maintindihan lang eh, pero hindi niya gagamitin.
Kaya nga eh, hashtag lakong pake.
O, tingnan mo. Di ba? <laughs> Nagets niya naman yun eh.
<laughs> Alam ko naman yan eh. Di parang ano yan eh, titigil lang talaga ang isang tao.
Oo.
Unfortunately, kapag ka meron ng hindi masyadong magandang effect sa kanya. Ang sa akin naman, kapag ka sobra, hindi na maganda.
Mm.
Lahat ng sobra hindi maganda. So kung sobra-sobra sa tubig, feeling ko hindi rin maganda yon.
Mm.
Nakakaano siya, water retention, bloating.
<laughs> Okay. Ah, okay.
Oo, sa mga ano, yung mga nagpapapayat, yung mga talagang seryosong laging nagme-measure, kadalasan, kaya nga feeling ko hindi maganda.
Mm.
Pero wag niyo akong tularan, wag ako, wag natin pag-usapan to. <laughs> Hindi ako magandang ehemplo.
Yung kino-convince mo kaming hindi maganda talaga ang tubig at mas okay ang soft drinks.
Kaya nga eh, kasi wag niyo po akong pakinggan dahil naniniwala po ako po ang paniniwala ko po ito ha, wag niyo po akong pakikinggan na ang tubig ay para lang po sa mga halaman, di ba?
<laughs> Oo.
<laughs>
Saan mo nakuha yan?
Oo, sa akin lang, di ba? Kaya huwag kayo magtitiwala sa mga magsasabi ko.
Ah, magandang quotation yan eh.
<laughs> Oo, correct.
I-post mo. <laughs>
Ang tubig ay para lang sa halaman. Nicole Hyala 2024. <laughs> Pero yun nga, sasabihin ko, lahat ng sobra ay hindi maganda. So akala nyo ba soft drinks ang laman ng tubig ng tumbler ko everyday na nakikita ninyo sa live?
Mm.
Hindi. Tubig yan.
Okay, so hindi ano.
Water yan. So, ang sinasabi lang naman natin, lahat ng susobra. As in, hindi na talaga nagtutubig.
Mm.
As in wala na talaga.
Correct.
Ganon. Yun yung hindi maganda. Yun yung sinasabi natin.
Totoo yun.
Ganon na.
Lahat ng everything should be consumed in moderation.
Correct. Lahat ng bagay dapat sakto lang, kalmahan mo lang kasi lahat ng susobra ay hindi maganda. Tingnan mo, yung batchmates mong sobrang ganda, di ba nakakairita? Kaya hindi maganda ang sumusobra. <laughs> Sumusobra ka na, pumapangit kami sa tabi mo, ha? <laughs> O, tingnan mo.
Nagdudulot ka na naman ng insecurity ngayong araw na ito.
Correct. O, kanina, oh, di ba?
Gumising na maayos ang mood ng tao eh. Ay nung nakita ka, nasira na araw.
Oh, di ba? Nasira yung araw kasi yung iba gumising lang, ikaw gumising kang maganda, di ba?
Na-insecure eh.
<laughs> Nakakayamot. <laughs> So lahat ng sosobra hindi maganda. Unfortunately nga lang, yung iba para tumigil sila sa ginagawa nilang hindi tama sa kanilang mga katawan kapag ka nakaramdam na ng sakit. 'Di ba?
Mm.
At minsan ang nakakalungkot diyan kapag ka too late na. Yun yun.
Yes.
Mabuti kung laging madaling maagapan. Eh papaano kung hindi na talaga, 'di ba?
Totoo yun. Ako napagtanto ko nung high school ako, naalala ko lang bigla.
Ganun.
Pag saktong sumapit ang alas 10 ng umaga, binabalisaw-saw ako. At oh.
Tingnan mo. Mahilig ka pa sa tubig niyan.
<laughs> Oh.
Samantalang ako, never masyado magdagtubig pero hindi balisawsawin. <laughs>
<laughs> Hindi, that's the time na na-realize ko yung value ng tubig.
10 a.m.? Ng water.
Kasi nung bata ako, hindi ako mahilig talaga sa tubig. Hindi rin ako hindi ma-liquid.
Ah.
So talagang madalas akong binabalisaw-saw. Siyempre nung lumalaki ako, nagkakaroon ako ng information, nakakaintindi na ako.
Mm. Yan.
Sabi ko, bakit kaya lagi akong binabalisaw-saw? So pupunta ako sa tindahan, bibili ako ng samalamig.
Mm.
After uminom ng samalamig, medyo nahimasmasan ako.
Yan.
Tapos na-realize ko, nawawala yung balisawsaw ko. So
Kailangan ng ano, kailangan mo pala ng water liquid intake, 'di ba?
liquid, yes. So wag nating hintayin na gumanon. Buti nga balisawsaw pa lang, naintindihan ko na.
Tama. Correct, oo.
What more kung di UTI ka na, may sakit ka na sa bato, saka mo maiintindihan na, ay kailangan ko palang uminom ng tubig.
Tama.
So yun ang sinasabi natin, huwag mong ihintayin na magkasakit ka bago mo ma-realize na, ay teka, kailangan ko pala ng tubig.
Truly. Mm.
Every day po, kailangan natin yan.
Kailangan pala na may gagawin, 'di ba?
Yes.
Ganun. Kasi yun nga yung sinasabi natin, mabuti man lang kung agad-agad maaagapan o pwede pa. Eh paano kung hindi?
Oo.
And that goes for others ha, hindi lang yung pagsosoft drinks, pagtutubig, lahat po ng susobra hindi po talaga maganda.
Totoo. Mm. Totoo yun.
Ganon. Kaya hinay-hinay lang kung ano, sobrang trabaho. Kanina lang meron nagtanong eh. Sabi niya, Dear Nicole and Chris, naiintindihan ko naman po na kailangan po nating i-value ang ating work. Kaya lang, kapag ka sobra ka na bang pinag-overtime, dapat ka na bang magreklamo?
Mm. Okey.
Ako para sa akin, lahat ng sosobra, hindi talaga maganda. Okay lang mag-overtime kasi kailangan din naman paminsan yun kapag ka talagang kulang.
Oo.
Kaya lang, pag sobrang lagi nag-overtime, may problema din tayo dyan.
Mm.
Bakit? Kasi ibig sabihin, hindi mo, medyo mahinang nilalang ka ng kaunti, ng ever so slight ha, kasi baka ma-offend eh.
Mm.
Kaya ever so slight.
<laughs>
Kasi ibig sabihin, yung allotment na trabaho within 8 hours, hindi mo lagi natatapos. Pwedeng ganon ha.
Mm.
Kaya ka overtime na overtime, hindi mo siya kagad natatapos. Pwedeng sobrang dami or mahinang nilalang nga, hindi mo natatapos, eh dapat natatapos siya in 8 hours, diba?
Oo, slow mo kasi yung galaw mo.
Correct, 'di ba? So lahat ng sobra, sobrang slow mo, hindi maganda.
Mm.
Sobrang overtime, hindi maganda 'yan. Sobrang kasipagan, hindi rin maganda. Ang dami kong kakilala na ganyan, sobrang sipag, nakalimutan yung pamilya. Ayan tuloy, ito lang, ito latest chika ng isa kong friend.
Mm.
<laughs>
<laughs> Ang daming hanash. <laughs>
Itong latest chika na nga.
Ano yung chika? Siguro marami-rami nakausap mo kahapon. Ang dami mong baong kwento today.
Oo. Marami kasi ako nakashare ng soft drinks kahapon. So madami kaming nainom, 'di ba?
So anong chika nung ano?
So ang chika, oh.
Yung ganado-ganado. Ito na nga, di ba?
<laughs> Oh, eto na nga, ito naman kasi.
Oh, yeah.
Ako na muna.
<laughs>
<laughs> May latest chika ako.
Anong hanash?
Ito yung sinasabi natin na sobra. Lahat ng sobra ay hindi maganda.
<laughs>
So merong frenny ng frenny, 'di ba? Na sobrang sipag sa work, which is okay, you have to be masipag at work.
Mm. Yes.
Kaya lang yung sinasabing sobrang sipag. Ang nangyari sa kanya, dalawang bagay. Una, nagkasakit.
Oo.
Nung nagkasakit, nagreklamo pa yung owner kung bakit nag-leave. Eh may sakit nga. Oh, dahil sa sobrang sobrang overwork.
Mm.
Ang pangalawa, sa sobrang tindi ng sobrang tindi ng pagtatrabaho, nakalimutan ng pamilya. So nung nakalimutan ng pamilya, pag uwi niya, tinanong ko sino siya.
Oo.
<laughs> Charot. Sino ka? <laughs> Ba't ka pumunta dito, 'di ba? Ganun. Hindi, yung sa sobrang nakalimutan yung family, yung ang daming mga napabayaan.
Mm.
Oo, 'di ba? At ganun 'yun kapag sumobra ka sa isang bagay, may mga bagay na mapapabayaan. So kalmahan lang natin.
Totoo 'yon.
Yung in moderation lang lahat.
Kalma.
'Di ba? Chismosa kalma.
Oh, baby, kalma. <laughs>
Chismosa kalma. <laughs> Ah, ako pala 'yon. <laughs> Kalma.
Hinay-hinay lang.
Chismosa kalma.
<laughs> Pero totoo yun, dapat balansehin lang natin mga kaibigan.
Tama.
Yung pagiging masipag naman hindi question.
Oo, dapat.
Basta wag lang, okay din sumobra basta wala ka napapabayaan.
Wag lang sa sobra. Yan. Hindi sa ibig sabihin, sobra-sobra yon.
Oo. Oo,
Diba? Kasi may mapapabayaan ka na eh.
kumbaga na-mismanage mo na yung mga ibang bagay na dapat i-prioritize mo din, di ba? Which is your time for your family.
Mm-mm. And your health.
Di ba? Your time for yourself, di ba?
Oo.
Considering your health. Meron nga tayo, di ba?
Mm-mm.
Meron, ako may chika din ako. Eto nga, 10 years ago na to.
Ano chika mo? Naku, excited ako.
<laughs>
<laughs> Ano ba yan? Ang luma naman ng chika mo.
Wala kasi ako masyado nakausap kahapon.
<laughs> Wala.
<laughs> Nagtulog kasi ako pag uwi ko. <laughs>
Ang luma ng chika mo. Sige, 10 years.
Hindi, ganun din, oo, ganun din.
Oh.
Yun yung findings nung doctor. Dati nating intern.
Mm.
Sobrang sipag talaga. Nag-uwi na lahat ng mga jocks.
Nandiyan pa rin siya.
Nandiyan pa rin. Nauna na sa mga DJs. Tapos nag-uwian na tayo. Nandun pa rin siya.
Anong pinaglalaban niya?
Sobrang ok-ok nito. Na talagang, oo.
Sino yun? 10 years ago na may ok-ok na ano?
Oo. <laughs> Oo, yung talagang yung pagkakasalansan ng CD, hindi siya napapakali hangga't magulo yung CD.
Talaga?
Kasi may mga tendencies at that time ng mga CD pa yung ginagamit namin, nagkakapalit-palit yung laman.
Okay.
Chine-check niya mabuti yun.
Mm-mm.
Eh tayo naman wala nang tayong pakialam kasi kabisado naman natin na.
Iniisa-isa. Oo, correct.
Kaya lang siya ayaw niya nagugulo. So ganun siya ka-ok-ok.
Mm.
So kung sample lang yun mga kaibigan, what more sa iba pang bagay na pangmalakihan.
Mm. So ano nangyari sa kanya? Ano na nga? <laughs> Oh, dahil doon.
Na-hospitalize.
Kasi syempre kung di na umuuwi, 'di ba, nang dahil doon.
Oo. Napuyat. Oh, hindi naman dahil sa atin kaya siya naman nategi. Kumbaga maraming oo, nategi boom boom lay.
Mm. Nateki ba? Dahil sa sobrang ano?
Oo.
Sabi ko na nga ba, dapat tamad lang ako today. <laughs>
<laughs>
Dapat kalmahan ko lang eh.
Oo.
<laughs> Dapat, hindi ko, wait lang, wait lang.
<laughs> Sa school din gano'n.
Totoo ba?
Oo nga.
Nakalimutan ko na, hala.
Oo.
Ganyan talaga. Tingnan mo, ito yung unfortunate truth, mga kabisyo, yung malungkot na katotohanan.
Mm.
Tingnan mo, nagkanda tegi or nagkanda sakit or oo, na hindi lang naman sa atin.
Overwork tayo, yun yung findings na parang pagod. Oo, kasi nag-aaral din siya, may iba pa siyang mga pinagkakaabalahan sa buhay.
Oo. Correct. Oo. Correct, 'di ba? Tapos ang malungkot, yung sumobra yung pagkaabala niya sa tao or sa mga bagay-bagay.
Mm.
Tapos eventually nakalimutan din siya.
Correct.
'Di ba? Yun din yung parang yun lang yun na, oo.
At that time, well appreciated siyempre.
Correct. Pero ako ngayon, partner, hindi ko talaga matanda. Well, sa bagay, ulam ko nga kanina, limot ko na, 'di ba? So, yung 10 years ago pa bang nangyari? So, pero yun yung unfortunate truth eh.
Oo.
Yun talaga din. 'Di ba? Yung kaya yung sobra-sobra kang kakaririn mo yung isang bagay na at the expense of your health, relationships, at kung ano-ano pa, yung pansariling happiness.
Correct. Mm.
Tapos ang masaklap dito, papalitan ka din.
Totoo yun, ah.
'Di ba? Yun talaga yung ano, yun katotohanan kasi hindi naman titigil yung mundo dahil nawala ka eh. O hindi, 'di ba?
Correct.
Minsan may ganun tayo na parang, ay nako, hindi mabubuhay tong kumpanyang to nang wala ako, 'di ba?
Mm.
Akala mo lang yun. Totoo, tuloy yan.
Tuloy yan. Madali kang palitan na kung tutuusin.
Totoo.
Ah, sa totoo lang talaga.
Sa totoo lang talaga. Ang bilis-bilis na tanggalin ka dyan, tapos ay, ilipat ka sa ibang lugar.
<laughs>
Tao kaya tanggalin ka kasi, ay, ano na yan, hindi na yan. Or, yun nga, pag namatay ka, pwede, papalitan ka eh.
Oo.
Iiyakan ka niya ng sobra-sobra, malulungkot yung buong opisina. Pwede nga, ang profile picture nila ay black for so many weeks.
Mm.
'Di ba? Pero eventually, they will move forward.
Mm.
At hindi masama din yun. 'Di ba? Kasi kumpanya yan, business yan, kailangan nila mag-move forward.
Mm.
Papalitan ka rin.
Totoo, kahit gaano ka kagaling, kahit gaano naging kalaki ang contribution mo sa isang community, sa isang organization, sa kumpanya kung saan ka nagtatrabaho, 'di ba?
Totoo. Papalitan ka din.
Totoo 'yun. Lilipas at lilipas ka rin.
Aww. So, tamad-tamaran lang tayo today. <laughs> Charot.
<laughs> Chill lang tayo, huwag tayo ma-stress. <laughs>
Charot. <laughs> Tamad-tamaran na po tayo for today.
Ah, di kasi minsan kasi, <laughs> di ba?
Yun po yung lesson. <laughs> Hindi, chareng, hindi.
<laughs>
Hindi, we take pride in ano. Siyempre, gusto natin, proud tayo at sa sarili natin may feeling accomplished tayo kapag ka nagagawa natin ng maayos at masipag tayo sa trabaho natin.
Oo, and bonus na yon kapag na-appreciate ka ng mga tao sa paligid mo, particularly your boss.
Diba? Don't get us, oo. Correct. Oo, don't get us wrong ha.
Oo.
Charot lang yung ano yung tamad-tamaran tayo.
Chill-chill lang tayo.
Di, pero
<laughs>
wag yung tamad-tamaran. Siyempre chika lang yun. Pero yung kalmahan mo lang.
Wag gigil na gigil.
Oo, 'di ba? Yun medyo may truth doon, 'di ba? Kalmahan mo lang, magigil-gigilan ka kasi syempre competitive ka, ganyan, 'di ba?
Totoo.
Pero wag yung ano, wag yung ang init na ng ulo mo, ang sungit mo ng kasama, ang pangit mo ng kabanding, 'di ba?
Mm.
Hindi ka na masaya makasama kasi Puro ka ganyan, sumusobra ka, yun yung hindi maganda.
<laughs>
Kalmahan mo lang.
Totoo yun. At lagi mo papakinggan yung katawan mo.
Oo.
Di ba yun yung sinasabi natin, madalas pinag-uusapan ng tambalan, always listen to your body.
Yes.
Kapag meron kang nararamdaman o nagkakaroon ka ng discomfort o sakit sa ulo, sakit sa tiyan, pananakit ng likod or kung ano-ano man, ipahinga mo muna. Di ba? Yung feeling ko lang, yung trabaho pwedeng may gumawa niyan para sa'yo. Di ba? Trabaho yan ng mga kasamahan mo sa trabaho na mag-delegate muna habang wala ka.
Correct. Na, hindi, magfa-function, actually magfa-function talaga kahit umalis ka eh.
Di ba? Yes.
Yun talaga.
Oo, so hindi ka ganun ka-importante. <laughs>
<laughs> Eh, ito ha, bilang isang pauling paalala, kailangan pa bang i-memorize yan basic?
Oo.
Dapat wala kang attitude kasi pwede kang palitan ng AI.
Yan. Yan. <laughs>
Sabi ko sa'yo, <laughs> kailangan pa bang i-memorize yan?
Huwag kang ano dyan.
Nako, basic! Muli ako po si Nicole Hyala na nagpapaalala, una, magdasal ka para mabuhay ka.
<laughs> At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba.
Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba.
Yun.
Yun!
This portion was brought
Okay.
Aminin nyo, di ba yung mga, halimbawa yung mga office mates natin, alam mong nilalagnat na, inuubo na, pasok pa ng pasok. Di ba? Pagka ganun, nakakatakot yun. No? Kaya alam mong masakit na yung ulo, 3 araw na masakit ang ulo pero pilit pang pinapasok. Ang malala niya, nag-overtime pa.
Mm.
Di ba? Meron na nga hindi nararamdaman. Oo, ma-appreciate ka sa trabaho. Grabe, ang sipag niya. Tingnan mo, nilalagnat na nga. Sakit na sa sakit-sakit ng ulo, minamigraine na, pumapasok pa.
Mm-mm.
<laughs>
Correct. Kaya ako, naku, pag may migraine ako, di talaga papasok. Charot.
<laughs> Hindi, pero ano yun na, ipapahinga mo yan.
Ipapahinga mo dapat yun. Listen to your body.
Pero kung halimbawa, kaya mo naman, di ka, alam mo, yung listening to your body, alam mo yan.
Mm.
Alam mo pag umaarte ka lang, 'di ba?
Mm.
Alam mo yan, hindi, wag na nating etyosin ang mga sarili natin.
Mm.
Alam mo kapag ka umaarte ka lang, at tatamad-tamaran ka at oo, at alam mo kung kailan hindi mo talaga kaya.
At alam mo kung kailan hindi mo kaya.
'Di ba? Kasi in fairness naman sa katawan natin tsaka sa pag-iisip natin, tinutodo din talaga natin, kinakaya natin hanggang pwede.
Totoo.
'Di ba? As much as possible.
Mm.
Lalong-lalo na kung alam natin na crucial yung trabaho o kaya merong at stake, ganyan. Parang ano, madaming estudyante na gano'n, naging strict lang sila ngayon dahil nagka-COVID eh. Pero dati, 'di ba, ang dami mga estudyante pumapasok kahit ang lakas ng ubot sipon. Kahit nilalagnat nga eh, wag lang makamiss ng exam.
Mm.
Wag lang makamiss ng ano, wag kang makamiss ng lesson. Ako ayaw na ayaw ko nakakamiss ng lesson dati.
Mm.
Partner, kasi pag nakamiss ako ng lesson, pag pumasok ako after 2 days, parang huling-huli na ako. So kahit nilalagnat-lagnat talaga ako, kahit ang init-init na ng ano, lahat ng mga singit ng katawan ko, partner, go, go, go sa pasok, ganun.
Mm. <laughs>
So alam mo yan sa kung di mo na talaga kaya, sa kakayanin mo pa. Pero again, listen to your body. Yun yung pinakamahalaga.
Importante 'yon, importante 'yon. Ayaw natin na nag-succeed ka sa ginagawa mo pero natalo ang katawan mo. Oh, mas ano 'yon, mas kung ititingnan mo outside the box, mas talo ka doon.
Tama.
Kasi nag-suffer ang katawan mo, nag-suffer ang kalusugan mo.
Correct. Truly. And speaking of kasipagan, partner, i-shoutout lang natin ang branding department ng Bingo Plus and Arena Plus.
<clears throat>
Hello sa inyo, nakatutok sa tambalan ng kanilang ads team, si Miss Gracie, their head.
Oy! Hi, Miss Gracie!
Hi, Miss Gracie, of course, our super love na tambalanista, Chan Nakazawa. Hi, Chan!
Oy! Long time no see, Chan!
Yes, Chan, kailan ka ba dadalo? Sobrang busy mo.
Oo nga.
Hindi ka pa namin na natitreat for ano na ba? Ano oras na ba tayo? So, merienda na kasi after tambalan. Yan.
Oo.
Oo, kita tayo soon, Chan, please.
Pero kung busy ka, okay lang din yun kahit magpamerienda ka na lang.
Ash, ikaw na lang magkusa.
<laughs>
<laughs> Ikaw na magkusa, Chan. Hi kay Jexter, kay Suzy, Nino, Ian, Trisha, Carlos, Iya, Jana, Louie, and Darwin. Yan kanilang ads team. Ng kanilang social media team headed by Miss Doris.
Yes.
Hi, Doris!
Hi, Miss Doris.
And kasama din si Ayla, John, Gred, Julia, and Carmela. Ito pa, events. Naku, kailan niyo po kami kukuning host ng inyong events? Ang kanilang head na si Elva. Hi, Elva. Si April, Juno, Brent, JR, Rochelle, Pachi, Charlotte, Jam, Abby, France, Paula, and Jenny. Headed by ang super pogi na batang-bata pero presidente na si Mr. Jasper Vicencio. Hi, Sir Jasper!
Hi, Sir Jasper. Magandang tanghali sa inyo lahat dyan, ha?
Oo. Yan na. At ang kanilang secretary na si Melanie. Salamat.
Ang dami nakatutok lagi sa atin dyan. Hello po sa mga taga Bingo Plus, sa mga taga Arena Plus.
Hello po. And Arena Plus, thank you very much. At palaki ng palaki yung kanilang team. In fact, may mga opening din sila.
Correct.
Oo, may mga opening sila. Pagkita ko lang sa opening, gusto ko sana, kaya lang
<laughs>
na-realize ko may trabaho pala ako dito. <laughs> Charot.
<laughs> So okay ng endorser ng Arena Plus yan.
Correct. Oh, thank you sa inyo.
Oh, so thank you.
Salamat po, Arena Plus.
Salamat, salamat sa pagtitiwala sa MBC Media Group. Yarn.
Manood tayo ng mga comments.
Sa Facebook Live.
Babasahin natin ang mga comments ng mga utaw. <clears throat>
And today is a Wednesday. Star City is open from Wednesday to Sunday, 1 p.m. to 10 p.m. Kaya go, go, go na po kayo sa Star City. OFW from Macau, si Cecil Malvas. Habang naglilinis at nagva-vacuum, nakikinig po. Pangtanggal ng stress. Salamat. Clint Suwan is watching from Danao City. Si Frederick Flores ay nagpapa-shoutout from Baliwag, Bulacan.
Oy, Derek, classmate ko yan.
Oy, si Derek.
College.
Oh, hi.
Hi, Derek.
Hi, Derek. Yan. Si Jonathan Isaac. Shoutout po. Nang dahil sa inyo, nag-produce kami ng podcast. Job well done. Oy, very good. Podcast na sa mga ano, sa mga kulang ang ano, pagdadaldal sa mga kaibigan. I-podcast nyo na yung mga usapan ninyo. Malay nyo, 'di ba?
Malay nyo.
Mag-trending pa.
Pagkakitaan nyo yan, di ba?
Correct.
Ang talent talaga dapat pagkakitaan. Kung nagdadadaldal ka na wala kang kinikita, oo, sayang.
Eh wala, sayang yan, 'di ba? Hello kay Gio Laxina, watching from Qatar. Koy Joves, hello. Gemma Kausing is watching from Hong Kong. Shout out from Slave Lake, Alberta, Canada, si Abigail. Hi. Tanggal na naman ang antok ko sa tanghali, sabi ni Kuyos Daisy Vel.
Daming nanonood ah, 272,000.
O, diba?
<laughs>
Apakarami. Nakakasipag po kayo mag-FB Live. Charot. <laughs>
Hindi na tayo umaabot ng 1,000 ah. <laughs>
Mga ano sila eh, mga tulog.
Oh, busy po kayo, busy. Okay lang. Gets po namin yon. Background yun lang kami.
Correct.
Yan.
Hello kay Feli Panilagaw, watching from Kalibo, Aklan. Si JL Dagat Mateo is watching from Marikina, Tambalanisa since 2010. Salamat po. Hello din kay Talitz Bardon Alejandrino. Yan. Shoutout daw ni Derek partner si from Mars and Baliwag, Bulacan.
Oy, hi. Hi kay Mars. <laughs>
Oo nga. Edge Ibones, puyatan mode sa tanghali with you guys. Parang hirap na hirap kayo nga gumising ng tanghali ah. <laughs> Kasama kami ha. Si Irene is from Hollister, California.
Hi, hanggat hindi nag-off ang air ninyo sa FB, hindi muna ako kakain, sabi ni Adelina Echanes. O maganda yan, at least nakapag-fasting ka. Shout out habang nagda-drive, nanonood sa inyo ng live. Uy, ingat ka ha. Eduardo Nahas Jr. Ingat. Si Randy Tolentino is first time umabot sa live, watching from UAE. Salamat.
<clears throat> Oh, pinapabate ni Jeanette Abad ang mga taga Vicas Branch, Urduja Village, ang 4J's Lucky Barbershop. Sa mga nagagwapuhan ng mga barbero, magandang tanghali sa inyo. Andyan sina Raul, RV at Joseph. Ganon din si Roger. Yan, hello sa inyong lahat dyan. 4J's Lucky Barbershop.
Salamat.
Jerly Bernal Trambulo, pa-shoutout daw sa mga kaibigan natin sa Cavite City. Genesis Jade, watching us from Dubai.
Thank you so much. Salamat po.
John Larry Lau, nanonood sa atin from Tondo. Si Leia, ano basa sa mga mo? Zea or Leia? Quintans. Quintans? Quintans.
Quintans.
Nanonood sa atin from Pasig.
Salamat. Shoutout kay Den Leonard Orca sa Avedra. Shoutout from Basic Box Industries Corp Parañaque, si Ann Colinares. Si Chetro Mata, tambalanisa natin to. Good afternoon, Tambalan. Buti na abutan ko kayo, kagagaling ko lang from school. Pick up ng kiddos. Happy na naabutan ko kayo ng live. Thank you po. O siya, exit na muna tayo.
At may gagawin pa. See you later.
See you later. Bye-bye.